Pasensya na kayo. Ngayon lang ako nakadalaw. Busy sa trabaho eh. Pagpasensyahan nyo yung daddy nyo ha. At may dala ako sa inyong anak. Meron akong Sunstar Jelly. Meron akong Nutella. Uy, pinatay pa ng mga anak ko yung kandila. Ayaw pa sumindi. At saka meron akong Nature Valley Chocolate. Meron akong M&M. Meron akong tinapay. Yan para sa inyong lahat yan mga anak. At pagpasensya nyo na si daddy nyo ha. Ngayon lang naka-alaala sa inyo. Pagpasensya nyo na anak.
Dad, ano nagawa mo dyan?
Ha? Di ba undas ngayon? Late na nga ako eh. Hindi nga ako nakapagdalaw kagad. Di ako man nakapagsindi.
Baka nag-ano ka dyan?
Yung panahon na may dalaw ka.
Nge.
Tigang ako.